Mini vlog! Hello guys! Welcome to my vlog! As you can see, ayan, marami kaming in-order na mga wipes. Ayan, Unicare yung pangalan niya. At meron ding Tender Love. At syempre, meron din silang binigay na freebies. Ayan, antibacterial wipes yan. So, ay napakabango nito guys, itong Unicare. Ito. At yung Tender Love. Yung Tender Love ay pwede yan sa aming mga pets. And syempre, ito ring Unicare ay ginagamit din namin sa aming pet na si Baby Horton. Ayan. So, napakadami niyan guys. Isang truck <laughs> yata to. At isang taon na yata naming wipes to. Ayan. Dahil need natin itong mga baby wipes na ito. Ayan. So, isang box na po yan siya. Ayan. Kung gusto nyo rin, kung gusto nyo rin ng ganito karaming baby wipes, ayan, umorder na kayo. Ayan. Sana ay nagustuhan niyo ang aking video at huwag niyo akong kalimutan i-follow. Thank you for watching. Bye!